Oh, nandyan pala kayo. Nagmamadali na ako guys kasi, ayan, umuulan na. Ililipat ko si Sky doon. Tingnan niyo si Sky, malaki na siya. Well, sa mga hindi pa nakakapanood kay Sky lagi-lagi, pag binubuksan ko na yung pinto, tutungtong na siya sa hapunan. Tapos, kukunin ko na siya. Come here, Sky. Sky, come here. Oops. Ay, sorry. Tapos, ayun, laki na niya. Kita nyo? Yung kanyang pulok. Tawag dito sa Rayat pulok. Di ko lang alam kung sa Tagalog yun din. Yan. Pogi niyan eh. Oo, andito na ako. Tapos ngayon, papakawalan muna kita kasi ililipat ko yung kanyang scratch. Doon na siya sa kabilang parte. Doon na sa kanyang ano, big boy surrounding. Okay. Kanyang vitamin. Ay, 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 bawal ka dyan. Ay, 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 ay. Alam mo, bawal ka dyan, ha? Tinatakpan ko lang kasi napupunta si Sky dyan. Tapos, ito. Madali. Madali. Tulungan niyo ako, guys. Dali, guys. Baka lumakas yung ulan. Uran. Pero hindi pa naman. Pumatik lang kanina. <laughs> Pumatik lang kanina. This time, dito naman siya. Sadyang, hindi talaga, tingnan nyo guys. Hindi siya winalis. Tingnan nyo. Kasi, para mayroon siyang kutkutin dyan. Diba? Curious siya. Tutuklapin niya lahat ng dahon. Kasi, nung nakaraang weekend, yun lang kasi ang panahon na nandyan ako talaga whole day. Ilagay ko siya dun sa harap ng bahay para pagkagising ko, nandyan na siya. Para bago ako matulog, nandyan na siya. Hindi na ako iikot dito. Kasi pag nandito siya pag weekend, tapos aalis ako, nalulungkot siya yung tawag siya ng tawag. Tak, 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 tak. Kawawa naman. So ngayon, may ugat pala dun. Okay na siguro dito. Kunin ko lang yung pagkain niya, tapos kukunin ko na rin siya. Wait nyo ko, no? Kukunin ko na pala siya. <laughs> Pero sumunod na pala. Ah. Sky, wait lang. Kukunin ko yung pagkain mo.
Pakihawak ka muna guys. Yan, salamat. Hindi sa'yo to. Hindi sa'yo yan. Yung tubig ni Sky may vitamins. Kanyang water juice. Tara na, baby. Sky. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Huwag ka dyan, saka maaaway ka niyan. Ah, ah, ah. Kala mo ah, katakas ka sa akin ah. Lalagay ko na siya dyan. Mga anak, kami ng kandanom. Tapos, this time, sasara ko na siya. Excited na ako guys kasi sa Martes, oo, sa araw ng Martes, malalaman ko kung ilan na yung mga sisiw ko. So, it's time to prepare yung mga kailangan nila. So, ang piprepare ko ay, tada! Lalagyan ng sisiw. Eto, kailangan ko na siyang i-prepare. Good or bust. Meaning, ngayon kailangan ko siya i-prepare kahit itlog pa lang yung nandun, kahit hindi ko pa alam kung ilan ang mapipisa or kung mayroon na mapisa. Kasi, kailan ko siya lilinisin, di ba? Kailan ko siya aasikasuhin pag nandyan na yung sisiw. Kawawa naman, wala silang paglalagyan. So, itong lalagyan nila is safe sa mga pusa. Yan. Hindi si Chinchin ang nang-aabot ng pusa, no? Nakita nyo naman kung gaano ka-friendly si Chinchin sa mga manok, sa mga sisiw. Ang problema is yung mga umaali-aligid na mga pusa. Kasi, pag wala silang makain, kumakain ba naman sila ng sisiw? Alam niyo yun, guys? Kumakain sila ng sisiw na abot nila sa kung saan nila makikita. So, ito ay dadalhin ko na dun sa bahay kasi doon mayroong pailaw, doon mas convenient sila alagaan. Kasi nga, yung mga pina-incubate ko, hindi pa kasama yung kanilang mami. Kasi yung kanilang mami is si Miss U, is naglilimlim pa ng tatlong itlog. Pero okay lang yun kasi siguro after mga 5-7 days, malamang mapipisa niya yung mga pinanyang pinaglilimliman. So, malamang magsisiabutan sila sa iisang lalagyan. Ito muna yung ano ko, a portable na brooder or bahay ng mga sisiw. Kasi dati, ito talaga, yung sarangasang talaga yung aming ginagamit. Kung makikita nyo dati sa mga video, video, video ko, nandito pa kami sa kubo, tapos nandito yung sarangasang. May ilaw yan, as in parang isang bahay siya kasi meron mga sisiw, may sisiw, may pailaw. Kaso, nung naglagay kami dito ng sisiw, tapos nandito din yung nanay, Yung mga sisiw, inabot ng pusa, pagkatapos, kinain din ng mga daga. So, wala kaming natirang palahi nun. Yung tatay naman nun, wala na rin, hindi na rin naman namin kasama ngayon. So, ayun yung kwento ng brooder na to, kaya hindi namin ginagamit yung sarangasang. Siguro pag makahanap ako ng pwesto, magagamit din to. Pero dahil ang alaga ko lang naman talaga is mga sisiw. Hindi pa naman ako nag-aalaga ng palahi talaga. Mga sisiw. Mga yung materyales ko talaga ngayon, hiniram ko lang eh. So, yung mga sa akin lang talaga is yung mga sisiw. So, magkakasya na ako dito sa aking portable brooder. Bali guys, ito na lang yung kailangan ko niyan. Mga papel. Usually, mga pang-recycle na lang yung ginagamit ko dyan. Kasi, ano lang naman nila eh. Doon lang naman sila magdidinat. <laughs> Doon na lang sila ano, yung kanilang mga ipot. Yun, doon lang sila magsi-CR. Bale, ang mangyayari niyan, meron pa naman ako mga recyclable na mga papel. O, yan. Lalagay ko lang yan sa ilalim. Para doon sila tatae, malalaglag lang doon yung kanilang tae. Tapos, ito rin naman syempre, dahil nga wala silang nanay, so, ito, ilalagay ko lang dyan yung pinakailaw nila. Tapos, hoping na sa kanilang lima, yung lima dito yung mag-i-stay. Tapos, syempre, sasaksak. Nandito lang naman yung saksakan. So, aabot yan sila dito. Tingnan nyo guys, ah. So, yan. Magiging ilaw nila. Or, i-move ko ito dito. Pagpapatong ko sila kasi, syempre, kailangan yung ilaw, ramdam ng mga sisiw kasi baka lamigin sila kasi wala nga silang nanay. So, ito na yung aking preparation para sa aking nalalapit na mga sisiw. Sana marami sila. Tapos, pag matapos maglimlim si Miss U, ayun, siguro pagsasamahin ko na rin sila. Tapos, di ko na kailangan ng ilaw kasi meron ng Miss U na mag-aaruga sa kanila, mag-aaray sa kanila. So, hopefully, by next week, by sa susunod na video, pagkatapos nito, yun na yung susunod na video ko, yung kasama na yung mga bagong sisiw na anak ni Mr. Barbaro at saka ni Miss U. Di ba, Chiang? So guys, yun ang aking pinaka DIY na maliit na brooder para sa aking future na mga sisiw. Sana nag-enjoy kayo sa aking manok adventure for today. Si Chin Chin at ako si Aling Mimay. Bye-bye! Ay, cha, cha, cha.